Ayan mga katropa. Butas na naman ang kagang. Kunin natin ito mga katropa. Yan o. Ah. Atras ka muna, Dudong. Kasi ano, sirain natin kanyang butas. Dito ka. Doon ka sa kabila. Ayan ka. Ito mga kabuta. Butas to ng ano, kagang. Ah. Sana mababaw lang to. Nandito. <laughs> Grabe ang babaw dito mga katropa, yung butas.
May otro.
Nandito lang yung kagang eh. Mababaw lang. Ito. Medyo may kalakihan pala mga katropa. Kala ko maliit lang. Pero parang lalaki din to mga katropa. Hindi to babae. Kasi yung ganyan sipit, malaki. Iba kasi yung mga babae. Maliit ang kanilang mga sipit. Pero ito malaki. Lalaki talaga to. Ito mga tropa oh. Ayan oh. Ang laki. Lalaki talaga. Yan oh. Oh, ito. Lalaki mga katropa kasi maliit yung kanyang ano.